At dahil sa magagandang programa ng pambansang pulisya para sa mga gustong magbalik loob sa pamahalaan, isang miyembro ng Communist Terrorist Group ang kusang sumuko sa mga otoridad sa Barangay Garden Arteche, Eastern Samara. Ayon sa tala ng pulisya, patuloy na tumataas ang bilang ng mga nagbabalik loob sa pamahalaan bunga ng mga magagandang programa para sa kalila. Ang magandang balita ni Patrolwoman Shiba P. Pilomen. Buluntarin na yung nagbalik loob sa pamahalaan ang isang miyembro ng communist terrorist group sa Barangay Garden Arteche, Eastern Samar. Ang pagbabalik loob nito ay resulta ng matagumpay na negosyasyon ng mga tauhan ng 8th Offers Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 8, kasama ang Provincial Intelligence Team, Eastern Samar Regional Intelligence Unit 8, PNP SAF at 1st Eastern Samar Provincial Mobile Force Company. Nasa ilalim na ngayon ang pansamantalang ng pansamantalang proteksyon ng 8 Offers Maneuver Company, RMFB8, ang surrendery habang hinihintay ang resulta ng validation ng Joint AFP-PNP Intelligence Committee at nakabinbin ang kanyang aplikasyon upang ma-avail ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program ng pamahalaan. Samantala, nakatanggap naman ng agarang tulong finansyal at food packs galing sa kapulisan ang nasabing nagbalik loob. Ang kanyang pagbabalik loob ay isang malinaw na pagpapakita sa bisa ng whole of the nation approach to end insurgency sa ilalim ng eo 17 na nagpapatibay sa NTFL gayon din sa walang humpay na pagsisikap ng ating mga kapulisan. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong pinin correspondent, Patrol Woman Sheba Pipiloneo, Alagad ng Batas, Tagataguyod ng Balitang Pulis. Maraming salamat, Patrol Woman Peloneo.